Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng camera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman at mapagkunan nyo ng kahit kaunting idea man lamang. Pero bago ang lahat, ako po'y parating nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang panonood sa maliit na channel ni Ate Estela ninyo at doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa mga bago kong mga i-explore o i-share sa inyo na mga impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. So maraming maraming salamat po. Pero paalala lang po, ako po ay hindi nagbibigay ng medical na payo, diagnosis o panggagamot. My channel is purely for educational purposes only. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin naman ay bakit may mga menopause na babae na malakas pa rin ang tinatawag na sex drive na tinatawag. So marami po akong mga subscribers na sinasabi nila na ang kanilang mga partner na kahit meron ng edad na babae, no, siguro Mrs. Vanilla, no, pero wag na po nating sabihin kung sino-sino po sila para sa kanilang privacy, no. Ito po ay galing po sa kanila, pero hindi po ito tanong, kundi hindi niya sinabi na gawan ko ng vlog, kundi ako na lang po ang gumawa dahil gusto ko pong malaman ng kalahatan kung bakit nga ba meron pang mga totally menopause na na mga kababaihan na malakas pa rin ang kanilang libido o sinatawag na sex drive. Kaya hayan po, sana makita ito doon sa mga nag-comment sa akin, ano, na bakit nga ba may menopause na babae na partner nila na mataas pa rin ang sex drive. So, dahil wala po akong idea, nagsaliksik po ako. Mas maganda na yung talagang sinaliksik ko. At alam nyo ba guys na karamihan ngayon lately, ang aking mga vlog ay puro sa mga galing talaga. Legit po ito, galing sa aking mga subscribers na libo-libo nating subscribers na iilan po doon ay mga nagtatanong at gusto nilang igawa ko ng vlog o video, no?
Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at hindi na ako magsaliksik pa kung ano ang ita-title ko o anong topic gagawin ko dahil nanggagaling na rin po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at nagsasaliksik na lang ako kasi kapag galing lahat sa akin, magsaliksik na ako, mag-aaral pa ako, pag-aralan ko pa siya, tapos ano tawag dito, yung title pa kung anong gagawin ko. Kaya talagang nagpapasalamat po ako taos puso sa lahat ng mga nagtatanong doon sa comment section, no? Kaya yan. So, balik na tayo, napachismis na. So, ayan. Bakit may mga menopause na babae na malakas pa rin ang tinatawag na sex drive? Ang sexual desire ng isang babae ay maaaring mag-iba-iba depende sa maraming kadahilanan. At hindi ito laging naapektuhan ng menopause sa panahong parahan para sa lahat ng kababaihan. At may kadahilanan na maaring makatulong sa pagpapaliwanag kung bakit may mga babae na menopause na malakas pa rin ang sex drive. So narito ang mga sumusunod. Number 1, habang may kababaihan na nagkakaroon ng hormonal na pagbabago na maaaring makaapekto sa kanilang sex drive, hindi ito ganap na nababahala sa lahat. Sa ilang kababaihan, ang pagbaba ng estrogen levels ay maaaring magdulot ng pagbabago sa sexual desire. Ngunit hindi ito pumipigil sa lahat. So, ang ibig sabihin, hindi po sa pangkalahatan. Meron din naman talagang mababa na rin ang, ayon sa aking pagsaliksik, meron na rin mababa ang talagang libido. Pero ang pinag-usapan natin is yung mataas, no? Yung mataas ang libido niya o yung libog pa na meron pa talaga. So, yan po yung pag-uusapan natin. Kaya, yun na nga ang tinatawag na habang may mga kababaihan na nagkakaroon ng hormonal na pagbabago na maaaring makaapekto sa kanilang sex drive. So, yan po yung number 1. Yung number 2 naman, bakit merong mga babae na menopause na na mataas pa rin ang kanilang sex drive na tinatawag? Yung number 2 is yung lifestyle and health. Ang kalusugan at lifestyle ng isang babaeng menopause ay may malaking epekto sa sexual. Ang mga babae na may malusog ng pangangatawan, maayos na pagkain, regular na exercise, at masiglang pamumuhay ay mas malamang na magkaroon ng mas mataas na sex drive kahit menopause na. So, guys, alam nyo ba guys, kahit menopause na o may edad na ang babae, hindi po yan negative na kapag mataas pa ang libido ng isang babae na kahit siya'y menopause na o may edad pa, Magpapasalamat po tayo na mas mataas ang ating libido. Alam nyo ba kung bakit, guys? Diyan po tayo magiging bata tingnan. The more na meron kasi, ayon sa aking pagsaliksik, the more na meron tayong tinatawag na yung sexualidad na aktibo tayo sa sexualidad, magiging bata raw tayo at medyo makakatulong sa ating kalusugan ang pakipagtalik. So, hindi po natin sabihin na, kasi matanda na yun, ganito, ano pa rin, malibog pa rin. Huwag po, dahil malaki pala dito sa Japan. Wala po yan sa edad. Dito kahit 90 years old na babae, magmi-make up at kung halimbawa single po siya o single mom siya, meron pa rin siyang boyfriend, no? Kasi nakakatulong po yan sa kababaihan na magpabata at magpataas ng self-esteem. Kasi yun na nga, pag menopause ng ibang babae, ayun na, total, wala na, hindi na ako nireregla, ganito. Hindi po, kailangan po nating tulungan ang ating, tawag dito, ang ating sarili. Hindi lang po para sa ibang tao, kundi para talaga sa atin. Dahil yun pala, kapag tayo ay, ang ating sexual na aktibidad is ano pa talaga, nakakatulong pala yun sa ating kalusugan. Ayon sa aking pagsaliksik, hindi po to sa akin lang. Ayon sa aking pagsaliksik. Kaya pala minsan meron tayong nakikita na medyo matanda na ang isang babae, bakit kaya parang ang bata-bata niya? May ganon. Yun pala, active pala yung sexual niya. Meron po akong mga kakilala dito sa Japan na mga Pilipina rin na kahit nasa 60, 65 pa rin, grabe pa rin ang ano nila. Talagang tingnan mo, nasa 30 years lang ang mukha. Yun pala, active, may mga boyfriend pa. So, hindi po masama. Ibig sabihin na, kesyo matanda na ganito, malibog, huwag niyo pong pansinin yon. The more na ganun ang ating nararamdaman na mataas ating sex drive, magpapasalamat po tayo. <laughs> Magpapasalamat po tayo. So, yan po yung number 2, yung lifestyle and health. At ang number 3 naman, psychological and emotional connection. Ang psychological at emotional connection sa partner ay mahalaga para sa maraming kababaihan. Ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa iyong partner ay maaring magdulot ng mas mataas na sexual na pagnanasa na kahit menopause na. Ayun po. So napakataas po ng connection doon sa emotional at psychological na tinatawag, no? Sa ating partner. Kasi the more na maganda ang bonding ninyo, nandoon pa yung kakabakabahan ka eh. Yung tawag dito, kahit matagal na kayo, basta as long na maganda yung samahan ng mag-asawa, nandoon pa talaga yung ano, yung tinatawag na kabog-kabog. So, pati na rin yung ano ninyo, pagnanasa ninyo, nandoon pa rin kahit medyo na may edad na, no? So, yan po yung number Number 3, psychological and emotional connection. At ang number 4 naman, pang last natin, relationship factors. Ang kalagayan ng relasyon naman ito, no? Komunikasyon at pangangailangan sa intimacy ay maaring maka-impluwensya sa sexual. Ang relasyon na mayroong magandang samahan, malasakit, pag-unawa at respeto sa isa't isa ay karaniwang mayroong mataas na sex drive o libog kahit menopause na. So napakataas po ng maitutulong din sa relationship na tinatawag, guys. Ako gusto ko talaga kahit mamatay na ako, no? Hanggang mamatay ako, gusto ko pa rin na talagang buhay na buhay yung ano ko, pagkababae ko. Kasi meron na talaga yung inaano na, yung tinatapon na niya ang pagkababae. Kasi yan po yung nangyari sa akin tong nagkaanak na ako ng pangalawa ko na parang lusyang na lahat, na hopeless na ako. Kaya doon, tatlo ang kabit na naging sa asawa ko. Pero noong nalaman ko na binuhay ko ang sarili ko, doon na ako nag-isip na hindi pala dapat nating itapon ang ating pagkababae. Kailangan pala babae tayo kahit menopause na tayo, kahit may edad na tayo, o kahit pa bata pa man tayo, wag talaga nating pabayaan ang ating sarili. So yan lang po yung kaya kong mai-advise. Hindi po ako nag-a-advise ng pang-medical, pero pang-natural. Yan po, wag po tayo maging lusyang. Pero hindi po ito sa pilitan, no? Doon lang po sa gusto at para makakatulong kasi minsan merong mga asa-asawa na ang asawa ko ganito na kasi lusyang na kaya kailangan. Yan din yung nangyari sa akin. Hindi po natin sabihin lahat na dahil mahal tayo, kung nagmamahal talaga sa atin ang ating mga asawa, hindi gagawin ang ganyan. Nandoon na po tayo doon. Pero ang mga lalaki, visual po yan sila. Kaya pag merong nag-ano sa kanila, yung palialigid ng mga kababaihan, talagang maikumpara po tayo nila kahit pamahal nila tayo. Nandoon na po yun na kung talagang mahal tayo, hindi niya gagawin. Hindi po lahat na lalaki na ganun ang pag-iisip. Meron talagang lalaki, kaya nga tinawag lalaki talaga sila dahil meron lang paali-aligid na bubuyog, wala na. Dadapo na yun sa bulaklak. So, yan po guys. Maraming maraming salamat sa inyo.